Nakatakdang magsagawa ng pagdinig ang Kamara ngayong araw para talakayin ang sitwasyon ng mga Pilipino sa Israel at Gaza. Isinusulong na rin ng mga mambabatas ang pagbuo ng Crisis Management and Response Task Force na tututok sa pagtulong sa ating mga kababayan doon. Si Mela Lesmoras sa detalye. Rise and Shine, Mela.
Sa gitna ng patuloy na kaguluhan sa Israel at Gaza, inimbitahan na ng House Committee on Overseas Workers Affairs ang mga opisyal ng Department of Foreign Affairs, Department of Migrant Workers, Department of National Defense at iba pang concerned agencies para talakayin ang sitwasyon ng mga Pilipinong apektado sa gulo at ang mga nararapat na hakbang para mabigyan sila ng ibayong proteksyon.
Sisiguraduhin natin na ginagampanan ng mga iba't ibang departamento ang pagsisigurado ng kapakanan at kalagayan ng mga kababayan po nating OFWs, particularly sa Gaza and Israel, sa mga areas na affected po nitong labanan po nito. Makakaasa po kayo na ang inyong pong mga representatives dito pa sa Kongreso ay babantayan ang iyong kapakanan at sisiguraduhin na yung kanilang pamilya po rito ay maibsan ang kanilang pag-aalala sa kanilang mga mahal sa buhay.
Kaugnay niyan, naghain na rin si Overseas Workers Affairs Committee Chair Ron Salo ng House Resolution No. 1369 na nagsusulong naman sa agarang pagbuo ng Crisis Management and Response Task Force na tututok sa sitwasyon ng mga Pinoy sa Israel. Una nang sinabi ni House Speaker Martin Romualdez na nakabantay na rin ang Kamara sa sitwasyon kasabay ng pagpapaabot ng panalangin at suporta sa mga kababayan natin doon. Si House Committee on Foreign Affairs Chair Rachel Arenas naman pinapurihan ang mabilis na pag-aksyon ng ating mga opisyal at ang kanilang patuloy na pagtulong sa mga apektadong Pilipino roon. Ang isa pang mambabatas may mungkahi naman para madagdagan ang pondong ginagamit ng gobyerno sa pagtulong sa mga biktima. Sabi ni House Deputy Majority Leader Janette Garin, maaaring ipasok dito ang contingent fund, hindi lang sa repatriation kundi maging sa pagbibigay ng trabaho para sa mga kababayan nating uuwi mula sa Israel at Gaza. Sang-ayon din naman dito ang House Committee on Appropriations.
That's the purpose of the contingency fund. We don't need the budget for next year. Kung ngayon ang kailangan, kung kulang ang pondo, yung contingency fund na 7 billion, it can be mobilized by the approval of the President.
Mela Lesmoras para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.